Ay, you're done.
Ay, sayang! Hindi na ulit sa ano. Tong! Patay ka.
Di ba tinatanggal yung balat niyan?
Ginagawa mo? <laughs> Grabe ka naman.
Hindi, tapos inaano yung ano, laman.
Pero ito.
Dito mga ano. Ayan, ante dyan sa likod.
Walang kuryente.
Ganyan dito pag noon pa yan eh, pag piyesta. Paano?
Ang galing nga ng pagkaano nun eh.
Bisita na mo, ano pa.
Oo, kami daman kami bisita. Si Janice nga na wala nang ano.
Wala nang Butang na nganing makasumaw.
Ito gusto ko matikman eh. Carbon ba to? Carbon?
Hard ka eh.
Ito yung mga dito.
Pa, mamaya pa yan.
Ay, mamaya pa ba yan?
Oo, pagkatapos na.
Eto?
Oo, bukas yan eh.
Picturean pa ng
Wait lang. Kaya ano ata ni Janice.
Saan part?
Sorry, nasa lechon kawali.
Hindi iba yung ano na yan, native yan na baboy eh.
Iba ba yan?
Baboy mo yan eh.
Baboy mo yan eh. Yung wild ano.
Yung itim to, yung itim.
Kunat ah.
Hindi, buto na kasi yun.
Ay, tumayo ka na, mamaya na.
Wala kasing nag-video eh.
Ayan o.
Ano puta yan, nandito pala. Walang hiya ka na.
Nakita yata lumampas.
Ako.
Di mo sana ni Ago na oriente.
Diretsong baba. Parang intik lang ah pag...
Oh, matapon yung balat. <laughs> Durog na.
Hindi.
Malaki rin para pang eh.
Kasama yung buto.
Dapat nag-live ka pala ni.
Ako nahirapan sa inis eh.
Nahirap ang damdamin.
Yan ang inaano nyo.
Hinihintay niya eh.
Diba?
Putang ina mo ni.
Buhay pa.
Lag, lag.
Ito na. Baka damputin
Dapat kasi masarik ang...
Teka.
Boy, pahingi na akong kutsara dyan, boy.
Ano daw yan, te?
Ah.
Yan. Ano?
Hindi mo na palugon.
Sa video pala.
Sila eh.
Na ano yan?
Yung trap. Ay, meron ko.
Na.
May tingnan.
Ala kayo dyan, kuha lang kayo.
Isa.
Oh, balat ang malutong.
Tikman nga natin.
Malutong.
Sarap.
Doon yan sa
Masarap yung lechon.
Kain po, tito.
Sarap. Naman. No. Umupo kayo, may upuan tayo. Wala pa rin printe.
Puta na ko. Hindi agay nga ni pala, coba po nung rumrag.
Be!
Pabayayan ninyo.
Hindi nga makadaan yung isang truck.
Bakit?
Huwag na nga silang pumasok. Alam naman nilang.
Sorry kuya, fiesta kaya. Pasensya. Taman mig ano kami buhat eh.
Ikaw, no?
Ito din, di ko alam sa driver. Taman kami makaano. Fiesta man kaya.
Ah, nag-deliver sila?
Ang sarap nitong lechon. Ha? Sarap.
Problema na yun, Ninda. Lumusot sinda.
Wala man.
Oo.
Wala pa nang kuryente.
Pwede man yan nindang i-deliver. Baka may mista kayang dago, san kimo kita.
Hindi siya mag...
Ano kayang ulam ko?
Isay!
Tara, boy. Okay lang na, marit din kanon.
Dun po. Ah, talaga.
Yung may stand.
Oh.
Dire, ading limang sadit. May balat pa. Naku, makakamerahan tayo dito.
Kala ko, hindi basta kayo.
Malutong.
Alat?
Maalat, alat.